Oh, may panukala ngayon, di ba, pinag-uusapan i-open ang BICAM.
Ah. Mm, mm.
Pero sa House of Representatives, ang maganda nito, may resolusyon na hindi lang BICAM ang i-open, kundi yung buong budget hearing.
Mm, mm.
Pero sa totoo lang po, naka-open na ito via Facebook Live every day kapag may budget hearing.
Mhm, mhm. Oo, oo. Ang hirap diyan.
Pero ngayon, ang gusto ng leadership, based sa resolution, kung ikaw ay interesado, miyembro ka ng watchdog, ibig sabihin mga N G O na nagbabantay sa kaban ng bayan, pwede kang umupo do sa budget hearing.
Oo. Mm. Hmm. Mm, mm. Mhm, mhm. So pwedeng, ah, oo, pero maupo lang, pwede bang mag-participate, pwede bang magtanong, pwede bang ah, mabigyan kayo ng kopya rin kung ano yung mga pinag-uusapan nila doon?
Di ba? Workable ba yun? Yan. Correct. Yes. Dapat lang.
Oo, tingnan natin ah, at ah, kausapin natin ho ang ah, grupong
Dating rep- dati itong representative ng Bayan Muna at isa rin sa mga um, ano ba, masigasig magbantay sa pondo ng bayan, lalo na nung nasa House of Representatives pa, Weng.
mm, mm. Nasa linya ho natin si Attorney Neri Colmenares ah, ng Bayan Muna. Attorney Colmenares, welcome po sa Double Weng, sa Double B, Radyo na, T V pa.
Good morning po, Attorney.
Hi, good morning, Weng, at good morning, Weng, at sa lahat po ng viewers ninyo.
Ayan, nice to see you again, sir.
Salamat sa oras.
Nice to see you too, Weng.
<laughs> Maraming
<laughs>
Oo, oo.
salamat, sir. Eto lang po, um, nung nabasa niyo na yung resolution ni House Speaker Martin Romualdez na pwede kayo mga N G O, pwede kayong pum- ano, umupo doon, makipagdiskusyon sa mga kongresista sa budget hearing. Yun po ba ay practical, workable uh, na hakbang?
Siguro ang gawin nila dyan, Weng, I think ang gawin nila, at yun din ang hinihingi ko, uh, among the resource persons na iniimbitahan sa committee budget hearings, isa doon yung siyempre yung mga watchdogs.
Mm-mm.
Uh, so, in, in other than nag-invite sila, say, ng D T I o D P W H na magsalita regarding sa budget ng D P W H, they should, should, they should also invite yung mga watchdog doon.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
So, uh, pwede ba yun? Yes, of course. Uh, kung resource person ka sa isang committee hearing, of course you can talk. No?
Mm-mm.
Uh, pangalawa, um, siguro maghanap sila ng malaki-laking lugar para naman ma-accommodate kasi kahit na ang rule magsasabing allowed kayo, pero kung maliit, magkakaroon sila ng dahilan para sabihin sa'yo na hindi, hindi ka pwede, puno na eh.
Mm-mm. Oo.
Diba? Alam mo naman yung budget dyan, Weng, eh, punuan yan kasi dala-dala ang lahat ng kung sino-sino dyan.
Totoo. Mm-mm.
So siguro, uh, I'm sure pwede yun.
Mm-mm.
Uh, definitely pwede yun. Basta buksan ang committee hearings. But more importantly, yung pinaka, well, matagal ko na rin ano yan, advocacy <laughs> for a long time.
Mm-mm.
Apat nga na petisyon ko sa Korte Suprema nakabinbin on that eh.
Mm-mm.
Nabuksan ang BICAM sa publiko.
Mm-mm. Yung, yung tanong ni, ni na partner ko si Weng kanina, sabi mo, kung ikaw ba ay watchdog,
Ah, uh,
Mm.
uh, ordinaryo ka mamamayan pero membro ka ng isang grupo, pwede ka bang umupo, magtanong sa mga kongresista, mag-question sa latag ng budget ng gobyerno, mabigyan ka ng kopya?
Ah.
Nung, yes.
Gugustuhin niya ba yon? Ganon.
Yes, well, actually, better kung may watchdogs.
Mm.
Ngayon, uh, yung rule dyan sa committee, of course, they ask the questions and then, uh, of course, the watchdog answers.
Mm.
Yung question mo kasi, you can phrase it in a way na sumasagot ka.
Mm. Mhm.
Hindi, ano lang yan, creative ka lang dyan sa pagsagot in such a way na malagay mo rin na magsumagot yung mga responsableng ahensya.
Mm.
So, yeah, uh, sa akin, malaking bagay rin siyempre na may binuksan ito sa watchdogs.
Mhm.
Although sabi mo nga, Weng, eh, open naman talaga to the public itong uh, committee hearings, ha, not the BICAM.
Mm.
Ang BICAM, sikreto talaga yan for a long time.
Oo nga.
Yung, yung, ano, yung committee hearing itself, makapag-participate ang watchdog, uh, go, pas, i-allow lang as resource person sila na papasok doon sa committee hearing.
Mm.
Paano ho magiging patas ho yan, attorney? Kunyari kasi, uh, let's face it, kasi may mga uh, grupo na maaring may affiliation rin sa politika.
Mhm.
Yung mga miyembro ng kung ano-ano mang mga grupo na ang fight on corruption, pero nakikita niya naman natin sa mga party list.
Yes. Oo.
Uh, sa mga party list, minsan hindi ho sila kumakatawan sa totoong tunay na dapat kinakatawan ho nila.
Hmm.
Paano maging patas sa mata ng publiko na yung mga magbabantay ho dyan, eh wala hong kikilingan na anumang side?
Mhm, mhm.
Well, yung party list, Weng, na uh, hindi naman kumakatawan sa sektor na sinasabi niya o sa mahihirap, nandiyan na sila sa Kongreso eh.
Mm.
So they can, of course, attend
Opo, opo.
Oo.
Mm.
the committee hearing. Congressman, congresswoman sila.
Oo.
Mm, mm.
Ang totoo talaga nating mga watchdogs at mga N G Os ay yun, yung wala dyan sa Congress. In fact, kaya nga sila nagsasalita eh.
Yes, mm.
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 So, but uh, in any case, yung pinaka-crucial talaga doon sa resolution na yon ay yung open yung BICAM.
Open eh. Oo.
Oh, pero attorney ganito, 'di ba sa House of Representatives 'pag hindi ka miyembro, hindi ka pwedeng magtanong?
Ah, uh, yes.
Paano yung kung halimbawa watchdog ako, pina, na-invite ako, inallow ako to attend, will I be able to ask questions?
No.
Or idadaan ko pa rin yung questions sa pamamagitan ng miyembro ng committee on A P R O?
Well, well, kung i-allow ng rules, of course, I, <clears throat> the House, of course, controls the rules.
Mm.
Pero sabi ko nga, kahit hindi, uh, you can ask your question una in a creative manner.
Yes.
No?
Yes.
Sumasagot ka sa tanong, but ang, ang sagot mo will lead you to the information na tinatanong mo.
Mm.
The second is i-course through mo sa isang kongresista na, you know, na, na tingin mo mapagkatiwalaan at
Mhm, mm. Pwede. Mm.
Mm.
very, ano naman, decent ba.
Mm.
So, may mga ganun kami dati dyan eh. Nag, may nagbabato sa akin ng papel o dokumento.
Yes. Mm.
Tapos, uh, itatanong ko yun sa, ano, sa,
Mm.
Mm.
yeah, during the committee hearing. So, those are the two ways.
Opo.
Basta, at least, may recognition dun sa watchdog, malaking bagay na yun.
Mm. It Go ahead, go ahead.
Attorney, para lang, partner, sorry. Ah, uh, bigyan niyo ka kami ng halimbawa, total, uh, na, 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 nag, nanggaling na kayo sa Kongreso, ano ho ba yung dapat unang tatanong niyo o sisilipin niyo sa mga panukalang batas o sa mga proyekto, pa, sa budget?
Lalo na sa budget, no? Oo. Daming nakasingit dun eh.
Oo, paano ba? Tama, tama.
Oo.
Paano ho ba yan uh, malalaman natin na yan ay overpriced, yan ay uh, tama lang, yan ay dumaan sa tamang ika nga, di ba?
Mhm.
Pagkukwenta talaga na maiwasan na yung tinatawag na korupsyon o yung mga markup-markup na yan, attorney.
Yun, yung unang tanong siyempre, past performance ng ahensyang yun, yun ang rule sa budgeting, ano? You ask for the past performance. Kaya may isang public official dati na ang sabi niya, why are you asking me about my past performance? Ask me about my budget
Mm.
Mhm.
next year.
Mm.
Na hindi, mali yan eh.
Oo.
She doesn't know what budget means. You, you have to ask the past performance. Ano bang ginawa niyo? Binigyan kayo ng one hundred billion last year sa flood control. Ano na, report mo nga?
Mm.
Ah, di yun yun. Eh. That's, that's very, very legitimate eh. Sa yung second, sa plan niyo ba ay uh, na-address yung mga problema? That's the, that's the first thing.
Mhm.
Second, kung gusto ng isang kongresista at masipag lang siya, pwede niyang i-research yung budget itself, no? And I remember one issue, kaya, kaya ang Bayan Muna, pinag-iinitan kami <laughs> minsan. Uh, there was a deal, I remember that si uh, Mayor Tomas Osmeña pa yung Kong noon na nagde-defend ng budget nila.
Mm.
P N P yun eh, na mabibili sila ng walkie-talkie, rubber boats.
Opo.
Ako naman, tiningnan ko lang yung ano nila, yung model ng walkie-talkie at saka rubber boats. Tapos ni-research ko lang sa internet, nakita ko na yung Kenwood yun eh, naalala ko pa,
Mm. Mm.
Mm.
Yung presyo.
na walkie-talkie ay ito lang ang presyo.
Oo.
Halimbawa, fourteen thousand pesos. Ang nasa budget nila, thirty-five thousand pesos.
Hmm.
So,
Wow.
Wow.
nag-PowerPoint
<laughs>
Correct.
ako, nilabas ko sa plenary.
Maganda yung ganyan, oo. Para
Oo.
Yeah, so,
kang C O A dyan eh, di ba, attorney? Para kang C O A. Pag nandun ka, titingnan
Oo.
yes, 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 yes.
mo ang pri- pricing. Pag masipag ka sa detalye.
Yes, and in fact, I remember, noong pinakita ko sa PowerPoint yun, sabi ko sa sponsor, who is Congressman Tomas Osmeña at the time, sabi ko, isn't it overpriced, you know, uh, Mister Speaker?
Oo. Mm.
Sabi niya, I think it's overpriced. I will not defend that budget. Uh, medyo ibang klase itong
Mm, mm, mm.
Oo.
Congressman si Tomas Osmeña. Eh. Sabi, ba, atras ko yung pag-defend ko dyan.
Correct.
I don't like that budget, sabi niya.
Oh, di ba? Oo. Kung
Oo.
So, yeah.
fortunately, may mga ganong organisasyon sa House of Representatives, eh paano kung wala? So dito papasok yung mga N G O. Sana ma- ma- ma-allow sila, mabigyan sila ng poder na to ask the same questions.
Mm.
Total inopen na rin lang. Pero naniniwala ba kayo, um, sir, na ito yung best step para sa transparency sa budget process?
Ah, yung, yung opening the budget process sa Watchdog is a good step. Ah. It's a good step.
Mm.
Uh, of course, may mga pag-open sa BICAM, lalo na, yung tatlo ang demand ko dyan sa demand, yung request ko sa Korte Suprema dyan eh.
Yes. Opo.
Una, Open siya sa BICAM, uh, open siya sa public, meaning to say andyan yung media.
Mm. Mm.
Pangalawa, that igawin siya sa isang government office, wag sa mga mayam, mamahaling mga ano, Manila Golf, uh, yung mga hindi mo ma, hindi mo alam kung paano ka pupunta doon at uh, very exclusive.
Oh, palaging sa hotel eh. Oo. Mm.
At pangatlo, may transcript yon.
Mm.
May transcript of record para makita mo.
Mhm.
Walang transcript kasi yung BICAM.
Kaya nga.
Mm.
Uh, transcript. Sino ba nag-propose ng project na to, et cetera.
Mm.
Mm, mm.
Mm.
So that's the first. The second is there are systemic also problems na kahit may watchdog ka dyan, pahirapan yon.
Mm.
Mhm.
At ano yon? That's the second point ng, uh, ng advocacy. Well, matagal, nasa Korte Suprema na rin yung petition na yun ngayon.
Mm.
Mm.
Apat yun eh. Uh, ang presidential certification of emergency, dapat pag may emergency lang.
Oo.
Mm.
So, ang budget, parang ang hirap i-certify na emergency ang budget. Kasi ano ba nangyari doon? Ano ba nangyari?
Mm, mm.
Bakit may certify? Kasi ang problem pag certified, ang second and third reading, uh, ilang oras lang ang pagitan, eh, hindi mo ma-review eh. Hindi mo ma-review ang mabilisan.
Oo. Ma- mabilisan lahat. Mm.
Kaya kahit may watchdog ka pa doon na nanonood, hindi niya na mapilatis yun.
Mm. Parang wala rin.
Kasi
Correct, correct. Mm.
Oo. Eh.
alam ni Weng yan, nasa Congress siya
Mhm.
Oo.
dati. Second reading, amendment, amendment, interpellation, amendment.
Mm. Mm.
Tapos, di in-amend na,
Oo.
Mm.
okay.
Mm.
Tapos after one hour, third na naman. Eh, hindi mo alam kung anong amendment yung pinasok ng second reading.
Oo.
Kaya
Ibang
Yun, oo.
papasok talaga.
usapan pa dyan, sir, yung sa small committee.
Correct. That's the,
Ayun.
Oo.
yeah, dapat ang small committee, wala na yan kasi nasa constitution natin,
Mm.
Mm.
once a bill has passed third reading, it is no longer subject to amendment.
Mm. Mm.
Correct, tama.
Eh, napasa na ng third reading, tapos may small committee pa pala na mag-a-amend, eh, parang apat pala yung ating kongreso niyan, di ba?
Hmm. Oo.
Mm,
Totoo, oo.
So, yun yung mga ano eh, na dapat ipagbawal, uh, budget, sinertify na urgent, kaya
mm. Mm. Pero, opo.
Mm.
mabilis ang pinapasa.
Okay.
Correct.
Ako panghuling tanong kayo, uh, uh, Attorney Colmenares, na matagal na uh, dyan. Totoo ba na talagang meron talagang kumikita sa mga proyekto ng...
Ah, marami.
<laughs> uh, totoo yung mga binabanggit ng mga may mga certain percentage, porsyento, ganyan?
Hmm. Buti na lang si Weng ang nagtanong, sir.
Yeah, well, ah, well, kami ang uh, uh, question sa Korte Suprema ng pork barrel eh.
<laughs> Go ahead po.
Kaya, uh, you know, yung uh, Araullo, Aquino versus Araullo.
Hmm. Hmm.
So, we, we allege in that petition na may mga komisyon.
Mhm.
Yung post-enactment, uh, kumbaga, intervention ng mga legislators, I'm not just saying congressman, pati senadora. Ang post-enactment uh, intervention is, is leading to corruption. Ibig sabihin, ang trabaho mo, tagapasa ng batas, uh, tagakilatis ng batas, hindi tagagawa ng basketball court o you know, uh, school building.
Mm. Proyekto, ano ang proyekto?
Hindi, I mean, sino ba na, mas nakakaalam kung saan dapat may clinic? Eh, si D O H ba o si Cong?
Opo.
O hindi, siyempre si D O H, malay ni Cong kung saan ang clinic pa.
Mm. Mm.
Pero yun ang majority kasi ng project sa post-enactment yan. So yun ang allegations namin doon, may corruption sa post-enactment intervention ng mga Congs.
Mm.
At
Mm.
Ano lang Congs?
inaprubahan ng Korte Suprema yon.
Mm.
Yeah, the Supreme Court allowed it.
Oo. Correct.
I said yes, hindi na pwede mag-post-enactment kasi you're
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
supposed to just craft the law.
Mm-mm.
Mm.
Parang you you did the budget and you're going to implement the budget. Parang it's
Kaya lang, unfortunately, wala yung pork barrel na sa budget.
Mm.
Pero may co- congressional insertion. So it's just, a, iba lang ang tawag, A- Attorney Colmenares.
Iba lang tawag. Mm.
Yes, that's why opening the BICAM to public scrutiny will help, of course, no? Will help uh, in uh, checking these insertions, no?
Mm.
Okay.
Okay.
Sige.
Kasi basta sa BICAM, you're not supposed to insert something na wala doon sa House at sa Senate na version.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Okay.
Huwag ka na maglagay doon.
Ayan.
Ate, siguro magandang uh, simula na yan para ho yung uh, linya ng uh, Pangulong Bongbong Marcos ay tumalab yung linyang uh, mahiya naman kayo, Attorney.
Mm-mm. Mahiya naman kayo. Yan.
Yes.
Attorney, ito'y ano ha, ah, isa sa, siguro sa magiging serye ng usapan natin habang binabantayan natin yung deliberasyon sa twenty twenty-six national budget.
Mm-mm. Naaabangan natin. Oo.
For the meantime, magpapasalamat po kami sa inyo.
Yes.
Thank you, Attorney.
Maraming salamat sa budget advocacy ninyo, Weng Weng.
Thank you. Magandang
Thank you.
Salamat.
umaga po. Thank you, sir.
Oo. Thank you, thank you.
Thank you.
Good morning.
Yan. Budget abo- advocacy dahil uh, budget ho yan na nanggaling din ho sa inyo sa tuwing uh, kayo'y nakakaltasan.
Yeah.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.